Wow.
Maliit pala ito, oo.
Pero sakto lang yung bukuhan eh.
Sakto lang
po yung mura. Bigla pong umulan ng malakas mga chula. At uho naman po ang dilim. Oo, ay malalaki po ang patak.
Lakas po.
Yan mga chula at luto na po itong ating pancit habhab.
Hey Chula!
Maligayang pagbabalik sa aming channel. For today's video po ay magluluto po kami ng pancit habhab. At kung bago pa lang po kayo sa aming channel,
please to subscribe and don't forget to hit the notification bell button para po updated kayo sa mga upcoming videos namin.
Thank you! Ayan mga chula. At kami po ni Seth ay titingin daw po ng lulutuin pancit habhab. At kami po'y parang biglang nag-crave sa pancit habhab. Tayo po'y bibili para makapagluto. Yan at nandito na po kami ni Seth sa tindahan. Nabili na po siya. Pancit habhab. Yan, at tapos na po kaming mamili ni Seth. Ayan po yung mga pinamili. Kami po pabalik na. Ayan mga chula. At hahangoy na po ni Seth yung kanyang mga pinamili. Bali kami po nandito na po sa kanila.
Yung ating habhab.
Wow.
Tsaka meron po tayong
kikiam.
Tsaka po sayote. At sibuyas na puti. Sibuyas na panggisa. Tsaka po nor.
Wow, ayan po si Corby. May dalang merienda.
Wow, thank you, baby. Wow, thank you, Corby.
Wow.
Cancel na ang habhab.
Ano?
Ano? <laughs> Parang ito'y pansit palabok, han eh.
Wow, may palabok. Yan, at bago po si Seth maghiwa ng mga rekado, ay kanya daw pong babaakin itong buko o yung mura.
Itong buko. Tayo magtitimpla ng buko juice.
Titimpla daw po ng buko juice.
Eh! <laughs> Ba, matalas.
Ay, kiti malakas. Nakikita ko na. Yun. Galing. Magtitimpla din po kami ng buko juice. Wow. Kapartner ng ating pancit habhab.
Sarap.
Lalagyan natin ng yelo, han eh. Tapos lulukadin natin yung buko.
Yun na yun.
Kakunti ang sabawan eh.
Oh, hindi, maliit.
Wow. Kaya naman pala kakaunti ang sabaw ay.
<laughs> Maliit po pala ito, oo.
Han eh. Pero sakto lang yung buko han eh. Sakto lang po yung mura.
Sakto lang yung gulang. Kaya pala kakaunti ang buko juice.
<laughs> Yan, at may isa pa po. Pwede naman natin dagdagan ng tubig han eh. Tapos ay lalagyan na lang natin ng kaunting sugar at saka lalagyan mong gatas. Wow. Yan, at isasali na po ulit ni Seth yung tubig.
Ito, madami-dami. Talagang ganun kalaki mo. <laughs>
Okay lang. Taas mo nga doon, Mading, at aking lulukabin. Ayan, mga chula. At ito po yung ating mura. Yan po ay ating lulukabin. Oh, Mading. Mainit pa.
Wow, gusto nga han eh. Mabidi ang palabok.
Yan po dito ka na, Seth. Walang okasyon pero pag nakais maglutuhan eh.
<laughs>
Ako titikim din laang.
Ating hahaluin.
Wow, gusto daw ng nanay habhab. Kanya-kanyang cravings eh. <laughs>
Ayan, kain po tayo. Sarap. Sarap po mga chula. Kain po.
Sarap. Yan mga chula. At si Seth po ay maghihiwa na ng mga rekado. At ako naman po ay maglulukab na ito. Lukab.
Nipisan mo lang para maliliit.
Wow ha. <laughs> Kala ko talaga eh.
Bango. Bango ng kikiam. Parang ako ngayon na lang ulit makakatikim ng buko juice. Kami po pag nagluluto ng habhab ay ano po, <laughs> kikiam lang po ang aming nilalahok. Pero mas malasa kung lalahok ka ng karne, Nherly, eh.
Taba, hindi ka naman nakain ng taba.
Ito okay na po sa amin itong kikiam at kami naman po bigla lang nag-crave. Ito po mabilis ang merienda lang. Alanganin na pati.
Alanganin merienda. Ano? Hapunan na.
Dalahan na po, pati hapunan.
Kung madami nga yung sabaw na ito, kahit di nalagyan ng sugar at saka ano, ayan eh.
Tubig yan eh.
Eh kasi kakunti yung nakuha natin eh.
Sarap po ang sabaw na yun. Tubig niyog. Manamis-namis.
Kanya-kanyang recipe yan eh. Bigla pong umulan ng malakas mga chula. At uho naman po ang dilim eh. Oo, ay malalaki po ang patak. Oo. Yan, at si Seth po ay magluluto na ng pancit habhab. Lakas ng patak ng ulan.
Oo nga.
Tingnan ko nga dito ah. Kanina po'y mainit tapos ay bigla pong umulan ng malakas. Ayan po. Masarap nga pagka ganito, kakain lang han eh.
Oo.
<laughs>
Ako yung magtatagay. Ha?
Ha? O kaya daw po'y magtatagay talaga ito si Seth ah, eh.
Ayan mga chula, tayo po ay magluluto na po ng pancit habhab. Naririnig kaya ako? <laughs> Malakas po ang ulan.
Yan, at si Seth po ay mag-umpisa na magluto. Lalagay na po ng mantika. Piprito daw po muna yung kikiam. Yan, at aahonin na po natin itong kikiam. Luto na po yan. Aahonin na po ni Seth.
Oh.
Yan, at si Seth po ay magigisa na dito po sa ating pinagprituhan ng kikiam. Lalagay na po yung sibuyas. Saka po yung bawang. Yan, at lalagyan po natin ng Knorr cubes. Saka po kaunting toyo. Oh. Lalagyan na po natin ng tubig. Yan, at lalagyan din po natin ng paminta.
Lakas ng ulan. Ay, nadilig ha, nadilig.
Malakas po ang ulan. Yan, at kuluan na mga chula. Lalagyan din po natin ng kaunting asin. Yan, at ilalagay na po natin yung pancit habhab.
Ay, basa. Ito na.
Matagal-tagal na rin po kami hindi nakatikim ng pancit habhab. Kaya parang bigla po kaming nag-crave. At yun, naisipan po namin magluto. Yan, at tatakpan po muna natin.
Namumuti po ang patak ng ulan. Lakas po. Namumuti po ang langit. Maputi na madilim. Ano? <laughs> Maputi na madilim. Yan, at ilalagay ko na rin po itong sayote mga chula.
Wow! Wow! Sakto lang nga yung tubig. Bango. Yan mga chula, lalagay na rin po natin yung kikiam. Nax, pwede ka na rin magtinda ng pancit habhab. Sarap na yan, ay. Tapos ganayan, bagong luto.
Tapos ay maulan, han eh.
Tapos ay maulan. Wow! Sarap po. Yan po yung ating pancit habhab. Wow!
Okay na to.
<laughs> Yan mga chula, at luto na po itong ating pancit habhab.
Yan, at si Nherly po ay nag-i-slice na po ng sibuyas. Sibuyas na puti. Yan, at ito pong pancit habhab ay atin na pong aahonin mga chula. Sarap. Saktong-sakto sa maulang panahon.
Ayan mga chula, at ito na po yung inayod kong mura. Yan, lalagyan na po ni Seth ng tubig. Titimplahan po natin ito.
Tapos lalagyan po natin ng sugar. Konti lang pong sugar. Umuulan pero nakabuko juice. Iya, malamig. Yan, at lalagyan din po natin ng gatas. Wow. Sarap po na yan, mga chula. Panulak han eh. Wow. At yan na po yung ating buko juice, mga chula.
Buko juice sa maulang panahon.
<laughs> Yan, at si Seth po ay sasandok na po ng pancit habhab.
Sarap na ako. Wow, nakakasarap.
Init pa, maluluto.
Kain po mga chula.
Pwedeng paglagay mo na din ako, hani. Yan, at nandito rin po si Lai at saka po yung anak, si Corby. Nanay, Mading, tsaka ang tatay.
Ikaw. Bigyan siguro ito ng kuya.
Tamang hapunan. Ay, dapat pala may suka. Ayan.
Oo nga. Gusto ka ba naman?
Sukang sasa. Hindi kompleto ang lasa pag walang suka.
Oo nga.
Nakuha na po sila ng pancit habhab.
Madami pang
Kumuha na rin po yung nanay ni Seth.
kain po tayo.
Tikman mo nga po kung nakachamba na naman. <laughs>
Ba, masarap.
Masarap daw po.
Sarap po. Sarap.
Makain na si Corby, wala pang suka. Ano Corby, kumusta ang luto ng ninang?
Oo.
Aba, masarap daw. Ito'y bihirang kumain. Bihirang makagusto ng pagkain.
Hindi na tayo ng gulay.
<laughs> Sukang sasa. Ito ang suka, oh.
Wait. Hop, nadamak si mahuling-huli.
Wait, tapasin.
Hop!
Dalawa.
Tayo.
Kain po tayo mga chula.
Kain po.
Pancit habhab.
Naka-vlog.
Hapunan na din. Ay, may sukang sasahan. Sibuyas po. Kain po.
Sarap nga. Kahit lang kikiam lang lahok ay.
Sarap. Ito po'y bigla ang ano, bigla ang luto. Bigla nag-crave sa habhab. Kung hindi nga naulan, is hindi kami kukuha ng dahon para pahabhab tuloy eh.
Kaya
Kasi biglang umulan, hindi po kami nakakuha ng dahon.
kaya
<clears throat> Dahon ng saging.
umulan. Sarap. Wala pa nga ano.
Sarap.
Walang. Parang masarap nga naman yung tagay. <laughs> Maulan.
Masarap ang luto ko, Corby.
Hindi ba?
Doon pa sila eh.
Ba, si Corby pagka ayaw na, hindi mo mapipilit.
Aba, oo.
Talagang may pipilig. Oh. Hindi na nakadamak.
Doon pa sila.
<laughs> Dahil masarap.
Ayun, kuha pa kayo. Sarap po, mga chula. Ay. Bili ang baso, tila. Oo.
Medyo labo dito. Craving satisfied naman.
Oo nga.
Buti na lang at bago umulan ay katay nakapamili na ng lulutuin.
Oo.
Hindi siya hindi natuloy.
Tatakpan po natin ito at para hindi malagyan ng hayop. Buko juice mga chula after pong maghabhab. Oh, sarap.
Pinaglagyan din.
Sarap.
Nangyari.
Ba, naubos ni Kirby yung habhab. <laughs>
Kulang pa rin tayo.
Doon pa sila eh.
Dadamak pa nga ako ng kaunti. Nakatatlong ako.
Parang gusto ko pa rin ang dumamak eh.
Ikatlong damak mo na yun.
Oh, may kakaunti lang.
<laughs>
Masarap nga nito yung mismong juicehan eh.
Sabaw, oo, yung mismong puro.
Oo.
Purong sabaw.
Matamis-tamis.
Sarap, kakaunti.
Kakaunti ang sabaw. Ba, busog.
Uy, masarap ang
Mm.
Huh? Oh.
Kakain ka pa ba, Corby?
Kakain ka ng habhab?
Di ba kasi lang talaga luto ko. Kaya pala si Corby, kaya pa nakabantay. Ano, hindi nakapatay magluluto.
Hindi pala di ka na uwi.
Yan ay lagi na din natang abangers pagka kasi nagbablog dito. <laughs>
Nako.
Dumapa, ate ay.
Ba?
Okay, kaunti pa. Sarap.
Kaunti.
Magkano na ang habhab ngayon doon sa ako? 25?
30 yata.
Oh,
30 na eh. Tapos ay kikiam din lang ng lahok. Yun, tumitila na.
oo nga.
Tuwang-tuwa ang halaman.
Tuwang-tuwang halam na dilig.
Oo. Paano mo nalamang tuwan-tuwa?
Naghahalakhak. Ano?
<laughs>
<laughs> Naririnig ko yun eh. Naririnig mo din, ma.
Halakakan din.
Nakaka-refresh din naman.
Oo nga.
Malamig. Una.
Nakadamak na siya.
Iiga ko lang.
Nakadalawang damak yata si Corby.
Oo nga.
Oo, nausok pa. Ito.
Masarap yung sibuyas at kuwan eh.
Ate.
Manamis-namis.
Nakikuwan ah, nakibago.
Hindi tiya, o tiya, hindi mahalang pati han.
Ay, ganun pati.
Oo. Yung iba sibuyas bagay parang makunat.
Masarap nga, matamis.
Dadala rin po tayo kina Tia Lilibet ng habhab.
Ano kaya na eh?
Aray na magtagay yan ni Corby.
Ano ba?
Ah! Dali, busog.